Today ngayong araw mga koys, dahil nag-viral yung napanood nating video na kumakain itong devil fruit o pandanos ay susubukan natin tikman ito. Babasahin at sasagutin din natin yung mga ilang comment doon sa video natin. Kaya tara, samahan nyo kami. Let's go! Ayan, good day mga koys. For today's video, dahil nag-viral yung video natin nung nakaraan, sasagutin natin yung mga ilang katanungan doon. Wow! And for today's video ay kukontent natin itong pinya-pinyahan or devil fruit kung tawagin dito sa amin. Base kasi sa mga comments sa ibang lugar, ang tawag daw dito ay pandanus. Tawag din nila dito ay, ano ba yung tawag doon? Pandanus romblon. Tawag din nila doon. And then, may iba pa silang tawag. So, sa inyong lugar ba mga kuys, anong karaniwang tawag dito sa ganitong uri ng prutas o halaman ba ito?
Amazing!
And for today's video ay sabi kasi doon, hindi daw hinog yung kinuha namin and hindi daw namin kinain. So for today's video ay susubukan natin tikman ito, kaya samahan nyo kami. Tara, let's go! So may mga ilang katanungan dito mga koys. Nandito yung mga sinave ko ng mga katanungan na sasagutin natin about dito sa ano na to, prutas na to.
Wow!
So sabi dito, bunga po yan ng kalagimay, yung ginagawang banig. So mga koys, ginagawa pa ng banig itong ano nito, yung dahon nito.
Amazing!
Yun yung ginagawang banig. At ngayon ko rin lang nalaman na ito pala yung ginagawang banig. Sabi yan ni Jesus Dump. So sabi naman ni Sir Enrique M. Lobarbio Yuson, pandan na ginagawang banig, medyo masangsang ang amoy at lasang nasobrahan sa tubig na nilagang kamote ang hinog.
Wow!
Ayan, medyo may amoy nga siya ng konti at about sa lasa ay mamaya-maya natin titikman. Sabi na nakakahilo yan pag kinain, hindi pa crack sa pagkahinog, dapat hinog sa puno. Gamot sa UTI, meron dun sa lupa ng lolo ko sa Daraga, Albay.
Amazing!
So mga kuys, marami pala rin health benefits ito. At talagang humihinog din talaga ito at kinakain din nila sa mga lugar nila. And sabi naman dito ni Aisel Pernites, kinakain pala yan. So, di ko rin alam kung kinakain ba ito, pero sa ibang mga lugar, parang kinakain ng sabi kasi kinakain ng hayop, ay kinakain din ng tao, katulad ng mga ibon.
Wow!
So, for this video ay titikman din natin yan mamaya-maya. Sabi naman dito ni Ren Baki, Bagi, ano? Bagi? Baki? Hindi pa pala hinog, kinuha nyo na. So, ayun guys, meron na tayo ditong hinog at yun yung titikman natin maya-maya. Basahin lang natin yung ibang mga comment dito, no? At sabi naman ni Marjo Pilartos, masarap ang laman niyan, idol. Kinakain namin ang laman niyan, parang mani. Ang lasa ng laman niyan, idol. So ayun mga koys, kinakain pala yung Nito, yung parang mani.
Amazing!
At this time, titikman din natin siya, no?
So sabi naman ni Ariel Saba, akala ko ba susubukan yung kumain? Ni isa hindi niyo kunain, di naman kumain. Tapos yung kinuha niya di pa hinog. Masarap yan pag hinog. So ayun mga koys, titikman natin at malalaman natin kung masarap ba talaga ito pag hinog. And sabi naman ni Eddie De Guzman, bunga ng panda na lalaki yan. So meron din palang panda na babae. <laughs> Kaya ito yung muna yung lalaki na titikman natin, saka na yung babae. So sabi ni Annabel Rana, mayroon dito sa Hong Kong na ganyan. So mga koys, hindi lang pala dito ito matatagpuan at meron din pala nito sa Hong Kong.
Amazing!
Sabi naman ni Hintong Bisa po, Johnson Makatangay Rabulan, anong lasa ko? Tinanong niya kung anong lasa. And ayun, for today's video ay this is the moment of truth at marami kasi nagsasabi na hindi daw rin natin ito tinikman ng mga nakaraang video natin. Kaya for today's video ay titikman natin. Kaya ayun, tara samahan niyo kami. Let's go! Okay, ready? Okay, balik na natin mga. So, eto mga koys, ito yung laglag na. At meron pa rin tayo dito nung hindi pa, buong buo pa.
Hindi pa
At oo, hindi ba ito ganun kahinog?
masyadong hinog.
Amazing!
Pero ito sobrang hinog na. Kaya titikman din natin ito. Grabe, medyo may amoy talaga rin siya. Hindi ko maintindihan yung amoy niya pero bahala na. Ayun. Ito yung texture niya. Yan, ganyan. At titikman natin ito. Ayan mga koys, oh. Oh, ayan. Ayan yung ano niya. Ayan yung itsura niya.
Wow!
Grabe mga koys, ang ganda. Tas, mabango siya. Amoy na ano talaga. Amoy hinog na talaga siya. At ayun, titikman natin. Oh, ayan, kuha ka. Oh, by the way, kasama ko nga pala ngayon ang isa sa pinaka-pogi dito sa atin, sa amin, si Uyo. Ayun na mga koys, this is the moment of truth at titikman na natin kung ano ba talaga ang lasa nito. So one, ready na kayo? 1, 2, 3, go. Try natin.
Sarap.
Ano siya mga koys?
Sarap eh.
Ang lasa niya is, ano ba yan? Parang ano siya? Parang, ay yung kamote na nasobrahan sa tubig. Yun. Ganun yung lasa niya. At, siyempre meron din siyang amoy natin. Medyo, ano na to, hinog na to eh. Medyo may amoy na rin siya. Kaya yun, medyo, hindi ko ma-explain yung ano niya, parang langka na hindi maintindihan. So meron din daw itong ano, tawag doon, bunga sa loob.
Mani, mani.
May ikatitik mo natin. Buksan mo nga, tingnan natin yung loob. Para matigas na yung loob nito, no?
Tigas.
Amazing!
Try mo natin biyakin. So, tatry natin biyakin to.
So ayun mga koys, bibiyakin namin. At titingnan natin kung ano yung nasa loob niya. Ito mga koys, biyak na namin. At ganito pala itsura nito pag sobrang hinog na hinog na. Wow! Pinaka-nuts niya doon sa loob is parang ano na, sumobrang tigas na siya. Ayun o, ayun o. Ayun yung nuts niya sa loob. Parang sumobrang tigas na siya kaya hindi na siya nakain. So, ang nakakain pala dito pag hinog is yung parang ito, yung pinakatangkay-tangkay na niya. Grabe mga koys, sobrang lalambot na pala nito.
Amazing!
Parang kamote siya pag hinog na hinog. Ito mga koys, oh, sobrang hinog na ito. Parang tinapay na yung dulo niya. Sabi, sobrang sarap nito. Parang ano siya, kamote na, hindi mo maintindihan yung dulo na ano.
Wow!
Yung lasa niya.
Ito parang laman.
Konti lang yung laman. Mga koys, mga ito. Grabe, sobrang tigas pa rin. <laughs> Talagang nakakain siya mga koys. Ay, dito, ito lang yung mga medyo puno niya lang ang medyo ano talaga, medyo matigas. Pero talaga nakakain siya.
Amazing!
Gusto nyo? Again mga koys, kung hindi ka pa nakaka-subscribe sa ating channel at nakaka-follow, like nyo yung ating YouTube and Facebook account. Marami pa tayong mga exciting video na gagawin doon. Muli, ako si Kuya Jay at kasama ko ngayon si Puyot. Like and follow for next video. Maraming salamat sa panonood. Tara, food trip tayo. Bye-bye!